Dahil sina LeBron James, Anthony Davis, at Austin Reaves ay pinagpahinga, ang mga guard ng Lakers at pangkalahatang lalim ng bench ang nagdala sa kanila sa 109-101 na panalo laban sa Kings. Ang tagumpay ay nagtulak sa Lakers sa 2-1 na record ngayong preseason. Sa dami ng ball handling at bench usage, kinuha ni D'Angelo Russell ang titulo ng primary offensive force para sa Lakers, at hindi siya nabigo. Pinangunahan ni D'Lo ang koponan na may 21 points at 8 assists, kabilang ang 10 sa third quarter push na nakakuha ng kontrol sa laro, habang ipinagpatuloy ang kanyang mainit na shooting. Naglaro si Russell ng isang balancing offensive aggression na may malinis na pagpasa sa lahat, habang dinidikta ang tempo ng laro na may kontroladong bilis. Sumama kay D'Lo sa isang productive na gabi si Gabe Vincent na nakakuha ng starting role habang wala si Reaves. Pinagsama-sama ni Vincent ang kanyang pinakamahusay na laro ng free season, na umiskor ng 18 points at nag-record ng 2 assist sa kanyang 26 minutes. Umikot sa paligid ng mga screen at umiiwas sa mga defender na nagnanais na siksikan siya, si Vincent ay nakakuha ng napakagandang ritmo sa kanyang jumper, at nag-shoot ng 4 sa kanyang 8 attempts mula sa 3, at 7 sa kanyang 12 shots sa kabuuan. Ang Lakers ay lumaban sa mga screen, nagtrabaho sa ilalim, at matyagang umikot sa wing upang makakuha ng open shots at dumpensa ng maayos. Maganda ang kanilang body movement overall na nagpasikip ng kanilang depensa. Hindi rin nakatulong sa Kings na namiss nila ang ilang open shots na inaasahan nilang papasok, ngunit ang depensa talaga ng Lakers ay nag-ambag sa pag-abala sa ritmo ng Kings sa dulong iyon sa buong laro. Impressive ba ang panalo na ito ng Lakers, considering nawala ang kanilang Big Three habang kalaban ang Kings kung saan naglaro si De'Aaron Fox at Sabonis? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.